Isang ama mula sa Barangay Kutkot sa bayan ng Liloan sa Cebu ang nagbahagi ng nakakapanindig balahibong video ng kanyang 13 taong gulang na anak na babae na nasa tuktok ng kanilang gate habang malakas ang agos ng baha sa kasagsagan ng Bagyong Tino noong Nobyembre 4. Ang video ay kuha umano ng kapitbahay habang nilalamon ng baha ang kanilang subdivision. Ayon sa ama, inanod siya ng rumaragasang tubig ngunit nakahawak sa gate ng kalapit na bahay. Pinatalon niya ang anak upang makaiwas sa mga sasakyang inanod ng baha. Nasalo niya ito at magkasama silang umakyat sa bubong ng kapitbahay. Nakasuong din sa panganib ang kanyang asawa at 9 na taong gulang na anak na lalaki na lumangoy sa tubig baha para makarating sa isang dalawang palapag na bahay. Muling nagkita ang pamilya makalipas ang halos 8 oras. Sa kabila ng takot at pinsala, labis pa rin ang kanilang pasasalamat sa Panginoon na ligtas silang buong pamilya. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.